Lakay. Minamasahe na naman ni Kasipag yung paa ko. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. Minamasahe na naman. Tuwing Sabado yan, nagmamasahe, papamasahe ko yung paa ko. Pinapatherapy ko. Kasi may tama yung tuhod ko, tsaka yung paa ko. Ayan, may pinapamasahe ko. Kitang-kita nyo? Yung machine ang gamit niya. Ayan. Ayan, lakay, ang ginagamit ni Kasipag. Ayan. Ang ganda yan pang masahe sa paa. O, ayan, lakay, o, kita nyo. Tinitherapy niya yung paa ko. Hanggang dito sa binti. Sa taas. Yan. Ayan, lakay. Minamasahe niya. Tinitherapy. Therapy yan, therapy. Ayan, lakay, pinapahiran niya pa ng langis bago niya i-therapy. Ayan. Ayan, lakay, naglalagay ng langis bago niya i-therapy. I-massage naman yung likod ko.
Mamasahe na lang po.
Ayan, lakay, naghihilot na, nagmamasahe na. Okay na yan. Yan, minamasahe niya na. Ayan, tuwing Sabado yan, nagpapamasahe ako sa kanya. Ayan. Ayan, lakay, nakita nyo, masahe niya. Ganyan na lang daw, wag na machine. Okay, lakay. God bless. Ingat-ingat kayo lagi. Ayan.